Galing pala to sa Smiles. Ito, ito, ito. Congratulations. Ang nakalagay dito is congratulations. Hi, congratulations in being one of our top Smiles vloggers and a winner in our latest campaign. Oh my God, thank you, Smiles. Thank you so much for creating excellent content that showcase the convenience of using Smiles Mobile Remittance. We really appreciate your participation. Keep smiling. Ay, thank you, Smiles. Na-appreciate niyo yung mini vlog natin dito sa Japan. Salamat, Smiles. So hello guys, good morning. So may dumating sa atin na order. T-shirt at saka tumbler. So wala akong naalala, hindi na ako nag-order. Samahan niyo ako guys, tignan natin guys. Hindi ako nag-order eh. Pero ba't may dineliver sa atin? O kasi talaga yung Japan ba? Tapos nakapangalan pa talaga sa akin. Ayan o. Nelson Basalo. So yung address, tamang-tama talaga. Hindi ko alam kung ano to, t-shirt daw at saka tumbler. So wala akong naalala, nag-order ako ah. Kaya titignan natin, baka scam to. Hindi naman ako nag-order. Bakit may ganito? Okashi yung Japan ah. Okashi. Tingnan natin kung legit, baka hindi ako nag-order ng t-shirt. T-shirt at saka tumbler. Oh, ganda pa ng lalagyan, oh. Oh. Share Smiles. Hindi ako nag-order, saan galing to? My goodness. Oh, ganda ng lalagyan ba eh. Oh, ganda ng lalagyan, oh. Tapos wala akong naalala nag-order ako. Oh my God, ito na ba yung free ng kuan, Temu? Ala sa Temu kasi may nag-free. Kasi hindi ko naman binibili. Oh my God, ang ganda ng tumbler, guys. Share Smiles. Pero ang naalala ko talaga, wala akong in-order. Ito yung mga ina-add ko dun sa Temu, yung free. Yung may pa-free sa Temu. May pa-hose-hose po. Hose tapos dito. Ang ganda. May tumbler na tayo eh. Thermos pa. Thermos pa yung tumbler natin, oh. Wala ko naalala in-order ako. <laughs> Oh my God. Ang ganda. Oh my God. Kaganda naman itong tumbler nito. Nahiya naman akong gamitin ito sa company. Oh. Tapos may pa-t-shirt pa. Ano to isa? May pa-gip-gip pa. Ay. Yee. Ano to? <laughs> Sawadi, wala akong in-order. Ba't may dumating sa akin ng mga ganito? Ano to siya? Eh. Ah! Naalala ko na! Ito pala yung <laughs> pinadala to ng Smiles pala sa akin. Ah! Thank you, Smiles! Alam ko na saan galing to. Galing pala to sa Smiles. Alam yung pa-promo ng Smiles, yung nag-vlog, yung pa-vlog-vlog. Galing pala to sa Smiles. Ito, ito, ito.
Congratulations. Ang nakalagay dito is congratulations. Hi, congratulations in being one of our top Smiles vloggers and a winner in our latest campaign. Oh my God, thank you, Smiles. Thank you so much for creating excellent content that showcase the convenience of using Smiles Mobile Remittance. We really appreciate your participation. Keep smiling. Ay, thank you, Smiles. Na-appreciate niyo yung mini vlog natin dito sa Japan. Salamat, Smiles. So maraming maraming thank you sa pa-t-shirt. Oh my God, ang ganda. May pa-t-shirt yung Smiles sa akin. Guys, sukatin natin. Sukatin natin to. Galing to ng Smiles. Na-shock ako kasi wala akong in-order talaga. Hindi ako nag-order sa Temu na at saka sa Amazon. Hindi na ako nag-order. Gawa ng wala lang. Trip lang. Ayoko, wala akong orderin. Pag may gusto akong bilhin, direct na talaga ako. Pumunta na ako sa bilihan. Lo, ang ganda ng t-shirt ng Smiles, guys. Lo, ang ganda ng cotton. Parang gustong gusto kong suotin ito pag gumala. Sukatin natin, guys. Ang ganda. Ang ganda ng pa-t-shirt ng Smiles. Kaya pala, na-shock talaga ako, guys, kasi unfortunately, wala talaga akong in-order talaga. Di talaga ako nag-order na gawa ng pag bibili kasi ako, dumidiretso na ako sa outlet or dito sa Book Off or sa OK, sa mga supermarket. Pag bibili na ako. So, hindi na ako masyadong nagtitiwala sa online ba. So, salamat, Smiles, no, for na-appreciate nyo yung mini vlog ko dito sa Japan. And maganda yung tumbler niya, guys. Magagamit ko ito sa Genbo. Nakalagay dito is Share Smiles. So, salamat, Smiles! So, Smiles, salamat talaga. Talagang natutuwa talaga ako sa ginawa nyo. Talagang na-shock ako. Talagang na-overwhelm ako, guys. Wala kasi akong in-order. Diyan ito, may ang ganda ng tumbler. Oh my God. Thank you, Smiles. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much. Thank you so much for... Oh my God. So, sa mga hindi pa rin alam kung paano magpadala ng pera, nahirapan pa rin kayo magpadala ng pera sa Pinas. So, try nyo yung Smiles. Ililink ko yung vlog ko dito sa Smiles sa comment section. Thank you so much. Thank you, thank you. I appreciate it. Smiles. Smiles!